Nga, nga dala kay ig uh, apingan ibang ato amang ah, ah. ah, mga buds a ah, kumukuha kami ng ano kumukuha kami ng pantion ah, kung diri ka pa nakasubscribe please like and subscribe to my youtube channel iisa ang pangalan, boss ni TV Vlogs. Damo, dat, damo talaga din ito matagpunaw. Di rin yan magkuri pa mga takuntaong. Nagsisinubay kahit hubas nagsosobay katubas mao pay mamata nakikita ipmatait puno eh ibana tatamakan na la may bugatan Duro nila ila ka pang tiol. Matitiil hmm. na. Bugatan. Masakay ako kay alarm na. Makatulang kita. Ato na mangunguha na kami ba si Tipay. Maupay kasi pag mamangti ka, Diyan mo kay medyo halbo. Kinanglan mamangtika. Medyo taob-taob pa mag magbabaluto ka para di ka na maglinakat. Eh mag makore pag nabibinagtas ka. masakit kita tihil damot makaturunok. Madagmitla pa ni pay bisan taob, Nakikita man niya gainabaw-baw. Tapos bisan nga niya, glarok, harayo pa nakikitan na. Pare kasi pa sa naman bilang hoy. Tuon ni nanay para makain makapanapon isda. Balera nila nga ni amon adala dida o. Oh. Amon na iton dida. Amon na iton dida. Ari kami didi kay ni Jodamo didi. ikuan temen tipai 3 tipe gede de kuan pa ini, ini, ini. damut tahu totok lilimpihan pa berabrasan oh dua ada ayun amin tipe ha oh Lepian pemangku dia, lepian lah ia, ya, pero merasa ini ya pipai, Damot mau tahu kayak. Ang babo-bo man niya gintuturo tahutok. Di man makurit pag tahutuk tahutok. May ada ko ini ko an, may ini kong nga nagkikilaw kami. Marasa yang nga kinilaw kaso. kuan tun nga naglilinaw naglilinalaway ka nagtitinuburit imlaway Mayroon ka ka din, mayroon ka ka din makukuha nga kuwan. May makukuha gud ka mga tipay nga malimpyo kaso. Magiini ha. Sus ka agad la udog kun di ka makakasura. Kay mamang tikala. Solve ka na. Didi makakakaong ka bisan waray ka kwarta o kay gin mangaro kala himduma may nahatag man didi hikuan may nahatag man didi samarhin mga duma kung duma imo kuan hingiyap tapos mamangtika ipadis mo imo duma solve ka na. Pero kung hubiya ka nga pagkatawo, paray hindi ka makakakaon. Di da, di ka daw nga ni manarok. Hmm. Mga mga kuan mga siguro sunod nga bulan ato ah, na kami hakalbayog ito na ako kalbayog maukoy maupay okay ko kasi ang pag content dito ang pag vlog kay pangawil maupay okay ang pangawil na kalbayog kay diri ka na mahirayo wala ka na lahat tabi ngan mahal dito ang isda tapos Kau lang yan imo kinawilan may danga na akong mga content nga pagtitinda ako balita akong kam kameraman yan ta akong padis doon man kami kami nga nagblablog Ambot nga ni, may masildo ako yan ng abulan, waray. Waray kay waray nga ni earnings. Nag Nag inubos nga ni an akon an akon earnings. Nag ginuti. Kuan adto, uh, may balance ako nga 13, 13 dollar tapos nawara. Nag ginuti. Yan na kuha na lang salin. 3 dollar na <coughs> nakakubra kasi kita kay darahan na ito no sa nga content nga sa nga content nga kuha nag 3 million maupay kasi din ni kan, kan youtube kay ang imo views gintitinirok niya pati magintitwinta niya manayin ito ha laba pero sigurado pera-pera na 8 o sige na banganin na 'uskas 'o sige ni kasi ah, mga buds ah papakita na mo ni 'yan tro ah pagluto na sige na babay na babush